Sa Lanao del Norte, timbog naman ng isang mangingisda sa buy-bust operation sa Barangay Pakilawag sa bayan ng Sultan Naga Dimaporo. Ang blotter mula kay Joelyn de la Cruz.
Imbis na mangisda, kulungan ang bagsak ng isang 46 anyos na lalaki na residente ng nasabing lugar. Nadakip ang sospek matapos bumili ang isang operatiba na umakto bilang poseur buyer ng isang heat-sealed transparent plastic sachet na naglalaman ng puting crystalline substance na pinaniniwalaang shabu. Tumitimbang ito ng 1.0 gramo at may standard drug price na 6,800 pesos. Sa isinagawang body search ng otoridad, na-recover sa sospek ang isang plastic sachet na naglalaman ng hinihinalang shabu na tumitimbang ng humigit kumulang 0.1 gramo na may tinatayang street value na 680 pesos, gayon din ang 2,000 pesos na ginamit bilang buy-bust money at iba't ibang drug paraphernalia. Nasa kustodiya na ng Sultan Naga Dimaporo MPS ang sospek para sa dokumentasyon at karagdagang disposisyon. Joelyn de la Cruz, IMINDS, Philippines.